Usok-usok, mga ka-hungry, oh. I-like nyo na yan. Nagugutom na ako. Tagal maluto ng adobo. Wala pa namang viewers. <laughs> Ano ko na. Uy, pasensya na, yung aming kalan ayaw nang mag-adjust. Sigarilyo. Ang sigarilyo. Ay, ano yung nakuha mo kaninang umaga? Nakalimutan ko yung huli, yung ililista. Ay, ayun. Hindi ko kasi yun nailista. Tang, yun. Sabi ko, tanungin na lang kita pag... Hello, wala pa rin akong lights. Bread na lang. O ayaw mo na?
Yung Fortune na ako.
Fortune Lights.
Yan lang.
7 lang to.
Ay, kulang pang piso.
Kulang pa rin. 7 lang yan.
Para tatlo tayo.
Ito taga 7 talaga to. Kahit saan.
Ay, meron na.
Hindi yan sa S. Ayun, Tang, kasi ililista ko. Hindi ko pa siya nilista eh. I forgot siya. Oh, what's this? What it's nilagyan niya ng Coke, mga ka-hungry. Wow, masarap na yan. Ayan na, may sinaing na. Nagsaing na ako. So, kailangan bunutin na po natin kasi puro de kuryente. Saan yung ano? Bunutin na natin. Uy, ba't malamig dito? Yan. Kumukulo pa po ang aming sinigang. Wala pa na. <laughs> Hindi. Kasi ang tagal ko na kayang hindi nagla-live man. Puro short video lang ako, tsaka ano, video lang. Hindi ako nakakapag-live simula nung walang ilaw yan. Bago lang yan nailawan eh. So, hindi talaga ako nagla-live pag walang ilaw kasi madilim dyan. Tsaka alam mo na, may bagyo. Ayun, ang adobo na walang balat. Walang balat yan, di ba? Ay, yung egg. Sige, mamaya may manonood na. Tagal ko na hindi nag-live, mga ka-hungry, kaya manood na kayo. Kung ayaw niyong bigyan ko kayo ng adobo. Ayun, manood. Hello sa aking first live viewer. Ayan po, nagluluto kami ng adobo. Si Mine lang pala, hindi ako. Nagugutom na ako, hindi pa kami nagtanghalian, anong oras na. Lumayas agad. <laughs> Kanya ako eh.
Ganyan kumuha ng ano.
Pinapokus ko, ano ka ba? Ganyan yan, ibig sabihin, para makita yung mga, it's all coming back to me now.
Ay, adobo ni mine. Aroy. Agoy, agoy. Tapos yung isa dito, may naka-diaper dito mga ka-hungry, oh. May regla siya. Yan, may regla, naka-diaper. Kakalat ng dugo. Huwag mo tatanggalin yung diaper mo, day, ha. Pag yan tinanggal mo, nako, magagalit si mami sa'yo. May regla yan siya, eh, nagkakalat ng dugo dito sa paligid, kaya may diaper. Huwag yan tatanggalin, ha. Baby, huwag tatanggalin ang diaper, okay? Bawal magtampo ang mga baby. Matampuhin pa naman to. So, hindi kumikibo, oh. Long hair ka, girl. Tingnan muna natin ulit yung adobo ni mami.
Mamaya na nga. Mamaya na nga.
Tingnan muna natin tong ating mga pang ano, pang Halloween.
Mamaya na
It's preparing pa, pero hindi pa to ano, hindi pa to kumpleto.
Wala naman akong ginawa.
Yes. Sa mga laman, check, check.
Dumadaan lang ako.
Oh, puno ng candy yan.
Dumadaan lang ako. Ba't mo sinabihan na wag ano?
Hoy, ano yung mga nag-aaway dyan? Oops, ang kortina, bitawan.
Bakit?
No, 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 that one, no. Bitaw, bitaw. Yan. Punong-puno ng candy yan.
Suka? Ano ba?
Wala, magbukas ka na lang ng suka dyan. Okay. And, ito pa, yan na natin yan. Pang trick or treat na. Dami, oh.
Bili.
Mga monster.
Marlboro Blue.
Marlboro Blue. Ano natin? Marlboro Blue. Parang,
Dalawa.
Maliit na.
maliit na ano. Suka. Wait lang.
Ha?
Maghanap ka na lang dyan. Ayun, ang daming suka dyan.
Dalawa tayo.
Naaalala ko pa ba? Asay Kyla, Laika, Kyla. Ay, si ano pala to si Paul. Ha? Piso. Piso lang mga kakandeng. Piso, piso. Ilan? Isa lang? 4 yan. Masarap tuling. Bahala ka kung anong flavor gusto mo. Sarap yung red din. Yan yung pinakauna kong tinikman. Red. You try it. Masarap yan.
May Vaseline kayo dyan.
Ay, petroleum jelly. Naubusan ako eh.
Magkano kaya yung mga ganun?
Pag yung mga ano talaga branded, ay yung maliliit sa Mercury 150, yung mga branded.
Maliliit.
Di ba makikita mo yun eh. Yung ganyan lang kaliit oh. 150.
Hello. Hello po. Thank you sa panonood. Ayan, nasa tindahan ako tapos nanonood. Ay, nagluluto din kasi si Mine kasi hindi pa kami nagla-lunch. Kumain kami kanina sa labas. Na nagbebenta kasi ako. Ayan. Ito nga pala yung mga ano ko, anik-anik na mga paninda na candy. Piso lang yan mga ka-hungry, oh. Grabe, sulit kayo dyan. 200 pieces. Ang bili ko lang dyan is, ano, hello po. Goodbye. Ay, good day. Hello, Jacob. Hello, everyone. Ayan. Kasi nagluluto si Mine kasi nagugutom na ako. Ayan, papakita ko yung mga paninda ko. Ayan, at may naglako nga po ng isda, mga ka-hungry. Tingnan natin. Ang binibidyo ko talaga yung niluluto ni Mine. May mga bata dito naglalaro. May skeleton ano ko, oh. Skeleton for my Halloween. Yan, binibenta ko 5 pesos kasi sa isang balot nito, 35 pesos. So, 10 lang naman. So, kailangan 5 pesos. Pero ubos na yung isa dyan. Ang dami kong mga pa-etche-etche. Etchenes, mga tigpipiso lang yan, mga ka-hungry. Super, ano lang yan, mumurahin, pati yung jellies ko. Ito sa pang trick or treat natin yan. Dami. Mga almonds. Ito, order ko to. Alam mo, sobrang sarap niyan. Sambal. And let's go to my favorite spot. My favorite spot. Hello. Hello, Orange. Hello, Jacob. Hello po, Mona. Ano yon?
Meron po kayong popsicle?
Popsicle. Meron, kalamansi flavor.
Isa po.
Ilan? Isa. Sige, kukuha lang ako ha.
Tapos Fortune.
Fortune puti.
Opo. Tapos po, magkano po?
Kuha lang si ate. Meron.
Magkano po to?
Piso. Kuha muna ako ng popsicle mo.
Barocha.
Popsicle, isang yellow. Yaw, yung yellow mo. Tapos isang Fortune sa'yo, di ba?
Isa din po yun.
Yeah.
Ne, tabi kayo dyan, ha?
Melody.
Sorry, sorry.
Ang fortune puti. Wait, kuha lang si ate. Piso. Piso-piso lang, kaya bumili na kayo. 2, 4, 6, 7. Tapos 5 piso yung ano. Piso yung ano. Tignan na natin yung adobo ni Mine, ha? Let's check the adobo. Let's come. Lah, naluto na ba? Luto na, guys. Mga ka-hungry, pinatay na ni Mine. Ayan, pinatay niya na. Hello po sa mga nag-comments. Hi to all the viewers. Hello for my zero viewers. <laughs> Hello for Mona and Jacob. Ayan, busy kasi. Ayan, ito na yung rice natin. Thank you sa nag-like. Ayan. Dahil nag-stop na yung ano nito, bubunutin na po natin siya. Let's unplug. Wow, ayan, kakain na kami maya-maya. Nagawa lang siya ng ano, gulay ata. It's yummy, oh. Ah, may egg pala. Lalagyan pa niya ng egg ulit. Yung isa na, kasi hindi, siguro ibang lahi to, sabi niya na goodbye. Yung una nag-like, tapos sunod goodbye na. <laughs> Siguro siya kasabot sa istorya. With egg. Ayan, mga ka-hungry. And I'm so hungry. Wah! Naka 11 minutes agad ako. Ang bilis naman. 11 minutes and 25, 30 seconds. At gusto na namin kumain, mga ka-hungry. So, bye-bye muna. Kakain muna kami. See you on my next live. Thank you for watching my vlog. Bye po. Off na natin. Done.